Magandang umaga o gabi sa inyo, Father Darwin, uh, Bro Jared. Uh, dati po akong debater ng M C G I, pero hindi po ako kaanib sa kanila. Naniniwala lang po ako kay Brother Eli. Muntik na po akong umanib. And then, nagsimula po yung pagbalik ko sa tunay na iglesia, walang iba kundi ang Iglesia Apostolika Romana, nung lumipat si Jared. I mean, hindi porket lumipat si Jared, lumipat na din ako. I mean, sinaliksik ko muna siya ng dalawang araw siguro yun. Sinaliksik ko yung Iglesia Apostolika Romana. Yung mga, marami akong mga binasa doon. Yung mga sinabi ni Jared, pinag-aralan ko. Then, na napansin ko, nagtutugma-tugma. Gaya ng sa sinabi ni Jared, sa, ayon sa Biblia, kung ano ipahintulot mo sa lupa, ay ipapahintulot din sa langit. Ay napag-isip-isip ko, tama ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. At ang sabi din ni Jared, dun sa mga rebulto, yung mga Diyos-Diyosan, yun yung hindi nag-exist. Sabi ni Jared, sa unang Korinto eight four yata yon. Kaya napag-isip-isip ko na umanib ulit ako. Bumalik ka sa tunay na iglesia. Yun lang po.